Hello guys, welcome to my channel. Bulinggit! Bulinggit! Sumun guys. Wait lang. Ano sumon? Ayun. Ay, nawala. Hmm? Ano to, oh? Hindi mo pala eh. Hindi mo nakita. Ay, ah. Sumon. Grabe. Nakita sumon eh. Mm. Mm. Grabe. Nakita sumon. Ano? Ah, yan lang. Yan na yan. Bulinggit, anong tigigibo mo? May sinampayan. May wadyak. Bahala ka. Nana, mm, mm. Hmm? Hala, nagmuda! Hmm. Mababunggo pa.
Susurat to.
Hmm. Ekis?
Manap na ako pero bayon ka na.
<laughs>
Pero sa nagugma ka. Natulo ka.
Ano sabi mo?
Bayon ka na.
Diba yun? Kulit ng si Bulinggit.
Ha? Kita.
Siguro ano yun o, tigroroot ng ano, mga dahon.
Yung ito, ito, gidudan.
Arem.
Yung ito, ito.
Nani.
Sabi, ginudan niyo ba lang dito, ano, mga tungtong.
<laughs> May nagbagsak bagang ano? Buradol.
Kain.
Uy, ano? Maunyan nga ni sa torsido.
Ha? Kain. Putong puti.
Kaya mampalam, napatod.
Akin.
Uy, ano?
Oh, yan.
Mm-hmm.
Sabi.
Wait lang, guys.
May pagkakit mga tugtog ba? Tugtog. Ganyan ko.
<laughs> Ayan. Ayan na. Laban na. Uy, yun to. Wala, nawala. Ayun to. Ayun, nawala na naman.
Ay, ano ka ano ka? Pwede.
Ayun.
Ay, ano nga? Tama na lang kami.
Eh, dahil mo. Eh,
Nabugo sa namin.
na, na. Ulo, ayun yun. Yung dalawa. O M G. Hala!
Ano?
Hindi nga ni, dakula ng moon.
Ha? Doy! Ibayo ka na.
Lingon manitan.
Mabugon.
Hala, naay nasusaro. Hala, bagsak naman. Ayun yun! Yung dalawa.
Paano ka mo dyan?
Nasaan na? Ayun na.
Hindi ako na. Ito aga ba ganyan? Ano ba ang bebe?
Ayun na, ayun isa.
Ako, na sa text ko.
Ayun na. Kulay white kasi.
Ano magkasuo aga ba galit ang alis si bebe?
Yan, bye-bye. Bye-bye na.
Ito, ang nakalo ko. Taya-taya niya.
Paling daw.
Argi, so taya niya. Nakabig ko. Pati sa mga arog pa kay Lennon mo.
Bubu, yun na baga sa bubo. Paling. Uy, dakulo na tix.
Uy! Ano la yan?
Uy, Burger. Burger. Ay, hotdog pala yan. Ah, hotdog ang dinadala. Hotdog. Dinadala. Kuya ng pasaliho na babae, nakapalda. Hon. Wala. La! Ah!
D J, kanda si pagkasito yung itong taog-taog.
Uya ng pasaway na ake!
Yeah! Walang Pilipinas!
Uya ng pasaway na ake! Uya na! Pasaway na ake!
Magdali ka! Sige, magtigtig ka!
Uya ng pasaway na lalaki.
D J!
Na ake, o, ulang-ulang na dyan. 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 Yun talaga, makuliton iyan na aki. Ay, nako si Bulinggit. Bulinggit na pasaway. Pasaway na bulinggit, pasaway na bulinggit, pasaway na bulinggit, pasaway hinggit, pasaway na bulinggit, pasaway na bulinggit. Di ka pa rin po guys, wala. Di kaya pa rin po. <laughs> Bye-bye na guys. Ayun, hala, paano naging dyan yung, ano oh, yung moon? Paano nagang dyan? Kasi yan eh. Oh, dun yan eh. Tapos naging ganyan dito. Yung moon. Lingon mo, Marika.
Ano?
Yung moon.
Ano ito?
Eh, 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 eh. Hello, guys. Yan. Eme. Oh, yan ang pasalbe. Sorry guys, natakloban ko. Kasi yan kasi nagkiling sa ko yan ang babae naka-purple. Yan ang palda. Palda. Yan ang paldang kulay purple. Yan si C J. Yan ah. Pero, yan. Pasali yan. Bye-bye guys.